Bumabati ang mabuti sa lahat ng mabuting nanonood at nakikinig ng Hearts Expression. Kumusta po kayo? Ito po ang inyong lingkod, Kuya Ferdy R, na nagsasabing nawa po ay kayo ay nasa mabuting kalagayan at patuloy ang pag-iingat ng Diyos sa atin. At maraming salamat po sa pagtangkilik niyo ng Hearts Expression. Totoo po na napakataas ng kanilang respetong ibinibigay sa ating mahal na national artist at superstar na si Miss Nora Aunor. Damang-dama mo ang pagpapahalaga nila sa kanya at talaga namang tinatangkilik at talagang nandoon yung pagkilala sa sining at kahusayan ni Miss Nora Aunor. Ano ba ang tinutukoy ko? Walang iba kung hindi ang ating Kapuso Network, ang GMA7. Hindi niyo po ba napuna, kapuna-puna na siya po ay talagang minamahal ng mga kapuso ng GMA7? Bakit nga ba hindi? Napansin niyo po ba at talaga mula noon, noong pang merong GMA Super Show ni Kuya Germs ay talagang sa Ate Guy ay special na panauhin at talagang kinikilala, pinaparangalan doon sa Walang Tulugan. No po, guest si Ate Guy. At nawala man si Kuya Germs ay patuloy na si Ate Guy ay nandyan pa rin sa Kapuso Network. Hindi po ba binigyan siya ng mga teleserye? Natuwa nga tayo nung una nag-guest siya doon sa Pare Koy ni Mr. Dingdong Dantes. At pagkatapos, di ba, binigyan siya ng teleserye Bilangin ng Bituin sa Langit. Pero may nauna pa doon, gaya ng Little Nanay at yung Onanay. Hindi po ba talagang kinilala si Ate Guy at pinahalagahan ng Kapuso Network? At hindi po natin makakalimutan nung si Ate Guy ay nanalo, ginawaran ng Gusi, di ba? Kung di ako nagkakamali, noong 2015 po ay, tama po ba? I stand to be corrected. Noong 2015 na Gusi Award, talaga pong ito po ay binandera sa GMA 7. Di ba? Ang galing-galing ng ating mahal na superstar at talaga namang ultimong mga kabataan sa GMA7, mga young stars ay talagang bilib na bilib kay Ate Guy, talagang na-starstruck sila kay Ate Guy. At ngayon, ito naman sa Ate Guy, meron na naman siyang teleserye, bagamat siya ay guest dito, pero napaka-special lang trato kay Ate Guy.
Na ito po yung Lilet Matias, Attorney at Law, na talaga namang kaabang-abang at talagang nakita natin ang pagsasama ng mga veterana at mga baguhang mga bituin, mga bagong artista, bagong sibol, at talaga namang ipinagmamalaki siya ng GMA7. Of course, hindi lang GMA7 ang nagmamalaki sa kanya o nagtataas sa kanya, kundi halos lahat naman ng network kinikilala sa Ate Guy. Pero kumbaga, nakita natin, lalo na itong GMA7, napaka-special ni Ate Guy. Siyempre, ikaw nga naman, isang karangalan na ang national artist ay nandoon sa bakuran ng isang istasyon gaya ng GMA7. Ate Guy, iba ka talaga. Congratulations at nawa pagpalain ka ng Diyos. At mapasayo ang lahat ng iyong kahilingan, lalo na ang magandang kalusugan. Wala ka nang dapat pang patunayan. We are very proud of you. Ate Guy, maraming maraming salamat at nawa maipalabas na ang Kontrabida, ang Pieta, at itong talagang kaabang-abang na Mananambal na kapanapanabik na pelikula mo. Maraming salamat, mga Noranians. Ito po si Ferdy R na nagsasabing, as long as there is love, we will stand, and to God be the glory. Maraming salamat po at mabuhay.